Oh, so ito pag-usapan po natin ha. Kasi naglabas ng statement ang opisina ni VP Sara. Kaya sinasabi, there is no approved budget for the Medical and Burial Assistance Program of the Office of the Vice President under the 2025 General Appropriations Act. Okay? Kasi daw binawasan yung budget from 2 billion, ginawang 700 million, na pareho lang din naman nung budget nun ni Leni, di ba? Eh, hindi na niya magagawa yung serbisyo na yan. Yung mga ibang DDS tuloy, ginagamit ito para, kumbaga parang pa-victim eh. Parang playing victim, no? Kawawa naman, VP Sara, hindi makapagbigay ng mga burial assistance na ganyan-ganyan. Eh, eto yan ah. Unang punto dito, trabaho po yan ng DSWD, okay? Kumbaga yung binigay kay VP Sara na budget, sobra-sobra na nga yun dati. Yung kay VP Leni nun, 700 million lang. Yung sa kanya, 2 billion. Hiningi nila ulit 2 billion, di ba? At nagagamit itong burial assistance na, kumbaga, ano eh, sa pamumulitika, di ba? Inaaway nila yung AKAP, inaaway nila yung, tapos nagrereklamo sila, wala silang budget para mabigay sa burial assistance. Eh yan naman po ay nasa DSWD, di ba? Trabaho po nila yan. Pangalawang punto, kung sinasagot ba ng maayos ni VP Sara yung pong tanong ng Kongreso na in charge dyan sa budget, hindi yung parang nagbabratinela na ayaw maging answerable o ayaw maging accountable doon sa kanyang budget at mag-attend sa lahat ng mga hearing at makipag-coordinate sa Congress para doon sa maayos na pag-explain kung saan ginagastos yung budget, eh di sana baka meron pa hindi natapyas yung budget ng ganyan. Kaso hindi, kailangan siraan yung Kongreso, kailangan parang pinapalabas na dapat mas mataas siya kaysa sa Kongreso at ayaw niyang sagutin yung mga question sa budget, eh trabaho lang naman ng Kongreso yon, di ba? Kung hindi siya nagaganon, baka meron pa siyang budget para dyan. Pangatlo, o may sinabi si VP Leni nung panahon niya. Whatever is given to us, we will make do with that. Of course, we would be able to help more people if we are given more. But whatever is given to us, we work within that budget. We try to pour all our energies to look for private partners. Yun ang missing ano <laughs> dito eh. Yun ang, kasi alam nyo, pag ayaw, maraming dahilan. Kapag gusto, maraming paraan. At yan ang napatunayan ni VP Leni. Ayaw sa kanya nung Pangulo, nung panahon niya. O ang ginawa niya, private organizations, nakipag-partner siya. Yan ang parang nararamdaman ko, parang kulang. Kulang sa klase ng leadership ni VP Sara. Bakit ayaw niya masyado makipag-partner sa private corporations para makamit yung mga goals at mapunan yung mga kakulangan na sa budget na binigay sa kanya ng national government? Diba? Kasi kahit sa DepEd eh, Kahit sa DepEd, hindi mo ramdam yung partnership niya with private corporate. Kasi kung iisipin mo to ha, ito ha, kaya medyo napofrustrate ako doon sa panahon niya sa DepEd eh. Kung nagamit niya yung kanyang platform, kung nagamit niya yung kanyang kasikatan at yung kanyang influence. Kasi syempre iniisip ng mga tao na posible siyang sumunod na maging presidente. So lahat ng mga negosyanteng malalaki eh magpapalakas sa kanya. Bakit hindi niya nagamit yung clout na yon para makapagpatayo ng sobrang daming mga school buildings para at least mabawasan yung ating deficit? 'Di ba? Bakit hindi niya nagamit yung oportunidad na yon para, kasi after 2 years niya sa DepEd, ang konti lang nung napagawa eh. Ang layo eh, ang layo nung ano eh. Kumbaga siya dapat ang nagpu-push nun, siya dapat ang nag-a-advocate nun. Kasi merong mga klase ng tao na pag merong challenge, eh sumusuko na, magrereklamo na lang, iiyak na lang, wala akong budget kasi, kawawa naman kami, wala. Pero merong mga klase ng tao na okay, ito yung sitwasyon ko, hindi ako binigyan ng budget sa ganyan, mas maganda sana kung meron, pero gagawan ko ng paraan. Yun yung punto dito, kaysa nagdadrama, kaysa nagsasabi yung mga supporters niya na ganyan dapat, ganito dapat, inaaway niyo yung presidente, gusto niyo patayin yung presidente sa panaginip niya. Ayaw niyang sagutin ng maayos yung budget. Tapos gusto niyo buo pa rin yung budget. Eh yung binigay naman sa kanya, kapareho lang din nung kay Leni. Eh, kay Leni, napagkasya naman niya kung ano yung meron siya. Eh, bakit ngayon eh, kailangan magaganyan yung mga supporters at tila ba pa-victim na binawasan yung budget? Gawan ng paraan, maghanap ng private partners. Tsaka hindi lang naman yan ang klase ng pagtulong eh. Hindi yan lang naman ng ano, eh, hindi yan lang naman ng paraan para makatulong sa mga kapwa Pilipino na dinodoble mo yung trabaho ng ibang ahensya. 'Di ba? De, she needs to make do kung ano yung budget na nabigay sa kanya. Bawasan niya yung budget doon sa ibang mga ginagawa o kung ano man yung mga hinihingi pa niya yun. Ewan ko yung libro, kung may budget pa yun. Yung budget sa libro, yun yung ano niya sa burial. 'Di ba? Kasi marami namang ano eh, may budget naman ng DepEd para sa libro eh. Kung sakaling hindi pa natatapyas yon. Pero either way, ang punto dito, bakit nung kay Leni nagawa ng paraan, private partnership sa mga private corporations, I mean sa mga private individuals, bakit hindi magawa ngayon kay VP Sara? Na sana nagawa niya nung sa DepEd siya at sana ngayon gawin niya sa OVP siya. Kasi alam nyo, it's not just a matter of ano eh, na kumbaga dyan mo nakikita kasi kung gaano kahusay yung isang leader, kung gaano ka Husay mag-solve ng problema, sa problem solving. Eh paano pag kung by some chance maging presidente siya, 'di ba? Kulangin tayo ng budget, sasabihin na lang niya, ano, wala tayong budget, sorry, wala nang ganito. Wala, hindi pwede. Kailangan hanapan mo ng paraan, kailangan hanapan mo ng diskarte kung paano mapupunan yung mga tingin mo dapat mong gawin. Pero ang una nga, trabaho ng DSWD yan. 'Di ba? Hindi naman trabaho ng OVP yan. Ang OVP kadalasan kung ano ang ibigay sa kanya ng presidente. 'Di ba? Hindi naman yan nakalagay sa batas na dapat OVP namimigay ng <laughs> burial assistance eh. 'Di ba? Hindi eh. So ganyan ang ano, kumbaga hirit sila ng hirit sa AKAP, tapos nagrereklamo sila, tinanggalan yung budget nila para sa mga pang-ayuda din, mga ayuda yan eh, form of ayuda yan, pangtulong sa kapwa Pilipino yan na trabaho naman ng DSWD. So yun ang aking masasabi dito. Thank you very much po. See you po sa next video po natin, guys. Bye-bye.